Yes, uh, Ka Eric.
Because uh, <clears throat> you really walk the talk. Nung ikaw ay second lieutenant pa at hanggang ikaw ay <clears throat> umabot sa pagkaheneral, nagtaya ka ng buhay, nagtaya, nagsakripisyo ka ng career at uh, you are or you were on the front line. At ang sinasabi nating front line, hindi ordinaryong front line. Batalyon-batalyon na N P A ang kinaharap mo sa Davao Region. And now, zero guerrilla front ang lugar na ito. Nang bago ako lumantad, Senator Bato de la Rosa, I was a research consultant ng Eastern Mindanao Command dyan sa Davao.
Okay.
Ang N P A area dyan, Senator Bato, forty-one platoons in twenty eighteen of January hanggang one thousand two hundred N P A fighters with full high-powered rifles, Senator Bato.
Yun.
How do you react to that?
Eh, you, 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 you can just imagine, Ka Eric, kung yung data mo is twenty eighteen, how much more yung panahon ko nineteen eighty-six, eighty-seven, eighty-eight, eighty-nine, na talagang kung mag, mag, magkakaroon ng plenum sa isang uh, lugar, yung puwersa galing sa South, sa, sa South Cotabato, sa Davao Sur, Davao Oriental, Davao, buong Davao Region kasama ng Surigao del Sur.
Correct. Mm.
Kung mag-plenum sila, Ka Eric, kung makita mo yung number sila noon, parang uh, isang brigade na sila kung mag-plenum noon.
Tama.
Talagang uh, manginginig ka, manginginig ka sa yung kalamnan mo pag makita mo sila.
Agree. Mm. Agree.
Pero ngayon, napakalaki na po, napakalaki na po ng uh, pagbabago. Kaya sana tuloy-tuloy na itong pagbabago at uh, itong gobyerno natin.
Yes.
I hope uh, and I pray na uh, hindi nila pababayaan. Huwag sila magpapadala sa mga narratives ng mga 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 <laughs> mga mangingilad na yan, ng mga manlulokong C P P, N P A, N D F, yan.
Mm.
Kasama na yung kanilang front, uh, uh, mga party list na front uh, printing na dyan sa lower house.
Correct.
Ay nako, huwag na tayo magpapaloko sa mga tao na yan.
Tama.